What if bumili ako ng health insurance pero hindi naman ako nagkasakit? Sayang ba yung pera mo kapag ganon? First of all, wala naman sigurong nagdasal na after niya bumili ng health insurance, nagdasal siya na sana magkasakit siya. <laughs> Wala naman, di ba? Meron bang bumili ng car insurance tapos nagdasal siya na sana maaksidente siya? Wala. Tama? Pero meron ako i-share sa'yo, no? Kasi yung cheapest health insurance ng Sun Life, we call it Sun Life Assure, kapag hindi ka nagkasakit, pero kinip mo yung insurance, then tinawag ka na ni Lord, yung money na dapat pang health insurance, mapupunta siya sa family mo. What I'm saying is, kung hindi mo nagamit yung health insurance kasi hindi mo alam na magiging healthy ka pala forever and ever, amen. Yung money, like one million, two million, three million, five, hanggang fifteen million, ay mapupunta sa pamilya mo. Sila yung makaka-benefit. Kung gusto mo makita yung presentation and sample quotation ng product na ito, um, nag-prepare ako, pinrepare ko na. Just click the link above or below to get it. So, always remember to keep your energy. Energy, baby, up!